Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, ito guys, magluluto na muli ako ng para sa aming dinner for tonight. Okay guys, keep on watching. Guys, nakasalang na yung aking kawali. Mainit na rin yung oil, kaya pwede na ako magsimulang mag-gisa. Yan. Pagsasabayin ko ng igisa itong garlic and onion. Yan, maglagay na rin tayo ng pepper. Tapos, lalagay ko na itong carrots. Ngayon naman, ilalagay ko na itong cabbage. Yan. Guys, bali ang isasahog ko nga pala dito sa lulutuin ko ay ito. Leftover na langgonisa. Yan. Iniwa ko lang siya ng ganyan.
O, diba? Sabi ko nga sa previous video ko, para-paraan din pagka may mga leftover tayong ulam. Ngayon naman, maglalagay, maglalagay din ako dito ng soy sauce. Yan. Yan. Haluin lang natin. Yan. Naglagay nga pala ako rito guys ng ano, one cup of water. Yan guys, tatakpan ko muna. Ngayon naman guys, at dahil luto na yung ating mga sahog, ay ilalagay ko naman itong pansit miki. Yan.
Guys, pagka nagluluto nga pala kayo ng pansit miki, ako kasi ang ginagawa ko, binubuhusan nyo rin ba ng mainit na tubig? Kasi minsan may pait yung pansit miki. Yan. Sarap nito guys. Kahit ganito lang ang sahog natin, okay na yan. Diba? O, diba? Nakatipid na naman ako sa mga gantong mga leftover na ulam. Gawan lang natin ng paraan, diba? Alam niyo naman, sa mahal ng mga bilihin ngayon, diba? Ito ang kailangan natin, ang pagtitipid. So, diba? Mukha siyang masarap. At talagang masarap naman to, guys. Kaya kung gusto niyo rin subukan, hin-, uh, itry nyo na, diba? Kung gusto nyo lang naman, wala naman tong pilitan eh. Ito na guys, ang finished product ng aking ginisang pansit miki with langgonisa. O, diba? Ready to serve na para sa aming dinner for tonight. Wow, looks yummy. And yummy talaga. Yan. Kaya, ano pang hinihintay nyo? Kung gusto nyo i-try, try nyo na. Yan. Ang sarap nito, guys. Promise. Yan. Langgonisa lang ang aking sinahog. Tapos, carrots and repolyo, o, diba? May dinner na tayo para sa ating... May dinner na tayo para ngayong gabi, diba?
Yan guys, nakatapos na naman ako ng panibagong video. Kaya kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang yung notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pang gagawin. Bye! Keep safe everyone!